Jollibee number 1. Hello, magkano yung payong?
Ito. Okay na?
Ilang months warranty niya?
Ay, walang warranty.
<laughs> Wala. Walang bawas yan, ma'am. 100 na lang. Panis yung mga motor sa singitan ko yan.
Strengthen our hearts to the cross and the footsteps of your divine Son.
Umuulan na.
Help us to love and cherish the children whom God has entrusted.
Body of Christ. The body of Christ. The body of Christ.
So tapos na kami magsimba ngayon, babalik na kami sa may Trinoma. Sasakay na ulit kami ng MRT. Masarap sana maglakad dito kaso nga lang maulan. Basa yung kalsada tsaka maputik, kaya sumakay na lang kami nitong e-bike.
Sariling gawa natin, malupit, dumikit.
So nandito na kami ngayon sa MRT, Taft Station. Time check, 5 p.m. Rush hour na. Pero hindi pa ganun kadami yung mga tao. North po dalawa.
Donation lang, sir, para sa Red Cross. Dalawa po North side.
Di marunong sumakay na MRT.
Bigyan nyo lang daanan yung mga papalabas.
Yung station na yan. Pag beep card ay gagamitin sa paglabas ng istasyon. Mag-ingat na lang din po sa paghakbang sa pagitan ng tren at ng station platform.
So time check tayo, nandito na tayo sa Trinoma. 5:30 p.m. Mabilis lang ang biyahe. Di pa ganun ka-crowded. Siguro pauwi pala yung mga tao.
Wait lang, wala pang bang kunin po dito. Pahingi mango sticky rice.
Okay na ba? Tikman na natin yung chicken nila. Juicy yung loob, pare. Malutong yung balat, ha. Meron tayo dito dalawang sauce, yung original tsaka yung spicy. Tikman muna natin yung spicy. Tikman naman natin yung laman. Musok po, juicy. Juicy, juicy.